Ayan, mga Kalods Idol, magandang tanghali sa inyong lahat. Ito, magagawa tayo ng suka. Ibuburo ko ang sili para sa ganun ay masarap at malinamnam. Ayan, mga Kalods Idol, manood kayo. Ayan, like at saka share. Paki-comment na lang sa comment section, mga Kalods Idol. Ang di pa naka-follow, follow na, what's up. Masarap pag ginagayat, mga Kalods Idol. May sipang ano, kagat. Maanghang. Mga Kalods Idol. Kayo, mga Kalods Idol, gawa rin kayo sa ano, sa inyo para sa ganun ay maano nyo, ma-absorb niyo, ma-absorb ng suka ang sili. Lagyan ng bawang, luya, yan, mga Kalods Idol. Bye-bye mga Kalods Idol, next big video, ayan. Pakiano na lang din ang aking YouTube channel at paki-subscribe nyo na lang po, Leonardo Alias Vlog. Pakipindot na lang ang button bell. Ayan, mga Kalods Idol. Maraming salamat.